Halimbawa, dryer nyo ay ganito ang naging problema, huwag nyo muna patitingin sa technician. Kahit kayo kaya ninyong gawin, wala naman papalitan, minus sa gastos, di ba? Ayan guys, magandang araw. May repair tayo ngayon na isang spin dryer na Micromatic. So, yan ang model. So, ang problema nito, sabi ng may-ari, ito lang daw takip. So, kasi may spring dito yan eh. May nakalagay na spring dito yan. Kapag binuksan natin yan, halimbawa binuksan na ganyan, hindi siya agad bumababa kasi may spring. Ngayon, sabi nung may-ari, yung nagdala dito, naputol daw tong spring niya dito, kaya bumababa. So, ayaw umandar. Yun lang daw ang sira niya, yung spring. So, kahit walang spring yan, yung takip na yan, aandar pa rin yan. Ngayon, ang problema nito, hindi yung spring ang naputol. So, sabihin na natin naputol yung spring, dahil kinalawang naputol. So, ayaw niyang umandar. Ito, testingin natin. Uugong lang siya. O, yun. Ayaw umikot. O. Ayan. Kapag binaba mo yung takip, dapat iikot na yan. Pero hindi siya umiikot. So, ang problema niyan pagka ganyan, <laughs> hindi yung takip. Maaaring naputol yung kable ng preno dito. Hindi yung, maaaring nakapreno to kaya ganito. So, tingnan natin sa likod. Buksan natin to. <laughs> Kasi natatawa ako, sabi ng may-ari, spring lang daw ang sira. So, kahit nasira ang spring yan o walang spring yan, aandar pa rin yan. Basta't hindi siya nakapreno sa kabuuang motor. Eh kung sira naman yung motor o kaya nakapreno siya, hindi talaga aandar yan.
Sige na, ang tagal mo eh.
So yan. Silipin natin sa ilalim. Nakababa ang takip niya, nasa ibabaw dapat. Hindi yan nakapreno. So ayun o, pakat ang preno niya oh, kung makikita ninyo yung preno, ayun, yung brake niya. Tuturo natin. Ayan o. Ah, ito. Ito. Yan. Kung makikita nyo yung brake niya, yung mismong pad, yung pinaka-brake pad niya doon sa loob, oh, nakapakat. So dapat yan, hihila. Hihila kasi dapat itong tali na to, hihila dapat yan.
Tingnan nyo, aangat ko yung takip. Oh. Lumarga yung tali. Pag binabay natin yung takip, dapat hihilahin niya yung tali. Hinila niya, kaso hindi humihila dito sa kable, eh, no? Oh. Yung preno hindi gumagalaw. Ayun, doon sa may ibaba, tignan ninyo. So, hindi man lang gumalaw, oh. Oh. Pero yung kable gumagalaw. Oh. Gumagalaw yung kable. Pero yung preno hindi gumagalaw. So, ibig sabihin, pagka ganyan, ang problema, maaaring dito sa preno niya, ito, hindi humihila. Dapat to nahihila kasi dapat to eh. Nahihila niyang gano'n para yun sa ibaba, naglalaro dapat na gano'n, no? Ayan, bumubuko. Ayan, mapapansin ninyo. Dapat bumubuko yung pag hinihila. Kaso hindi humihila dito. So, yan, nakikita ninyo yung butas-butas na yan. Yan. Kaya yan, may butas-butas na ganyan, may gamit yan. So, itong kawit na to, pwede mo ilagay dito sa pangatlo o kaya dito sa pang-apat na butas para bumaba at mahatak niya yung tali, yung kable. So, testingin natin ilagay dito muna tayo sa pangatlo. Pag hindi pa rin niya natanggal yung pagkapreno, lagay natin sa pang-apat. So, dito muna sa pangatlo, try natin. So, kung gagawin natin dyan, hihilahin natin ito. Hihilahin natin na ganyan, so natanggal na. Para lumarga. Tapos, ilalagay na, aalisin natin ito. Ito. Tatanggalin natin.
Pabili po, may yelo po kayo?
So, ikukan natin siya, ikakabit natin siya sa dalawa, tatlo, pangatlo. Try natin sa pangatlo. O, yun. Kabit na natin. So, check natin mabuti. Tutukan natin yung kable. So, hindi pa rin siya gumagalaw. O, ikabit natin siya sa pang-apat. So, hindi siya gumalaw. So, dapat kasi gagalaw yan.
O, yun. Naikabit na natin siya sa pang-apat. Ayan, naikabit na natin sa pang-apat na butas. Sa dalawa, tatlo, pang-apat. So, tignan natin yung ibaba. Yon, gumagalaw na oh. Ayun oh, tingnan nyo mabuti. Oh, ayun oh, yung spring niya doon sa ibaba, naglalaro na oh. Ayan oh. Oh, ayan. Kung mapapansin niyo tong ito. Ayun oh, gumagalaw na. Oh. So, pwede na yan. Testingin natin. Iikot na yan. Gumagalaw na eh. Oh, di ba? Oh. Eh, sinasabi ko.
Galing ha?
Iikot na. Oh. Oh, okay na. Yan yung mga basic na problema ng dryer.
Marami nang nakakaalam niya.
Kasi kahit sira yung takip niya, yung kahit pa tanggal yung spring, basta't yung takip niya buo, magsuswitch pa rin sa ibabaw yan ng takip at gagana pa din yung dryer. Ngayon, sa kaso nito, ito mga ganito, basic na kanyan. Huwag nyo muna kung halimbawa dryer nyo ay ganito ang naging problema, huwag nyo muna patitingin sa technician. Kahit kayo kaya ninyong gawin, ala naman papalitan, minus sa gastos, di ba? A-adjust lang kayo dito sa may preno niya, dito sa may kable. Yung in-adjust natin na yan, yan. Diyan lang tayo a-adjust. So, okay na, di ba? Kaysa pagagawa ninyo sa technician, in-adjust tapos magkano ang sisingilin sa inyo, di ba? O yan. Kahit kayo, kayang-kaya ninyong gawin, di ba? A-adjust nyo lang yun. So, gagana na. So, ayan o. O, under na. O, wala tayong pinalitan, yun lang. Meron lang tayong in-adjust dito sa may mga butas-butas na yan. So, nag-okay na. Ganun lang siya kasimple. So, ayun guys, sana nakatulong sa inyo itong video na to at maraming maraming salamat sa panonood.